Magandang umaga sa inyong lahat mga bro. Ayan, so meron tayo ditong Wave Alpha na 2004 model. Ang issue nito mga bro, namamatay kapag ka binabiyahe ng malalayo. Ayan, so halimbawa, pagka pinagpahinga mo naman, so aandar ulit siya. Kasi pag umano na, kapag ka tinakbo nyo na, mamamatay na naman. So ano ba yung mga possible na sira kung ganito yung problema nyo no, mga bro? So ang mga pangunahin sira talaga dyan is kuryente. Mag-focus kayo sa pulser kasi ang pulser mga bro, kapag ka mababa ng resistance niya, maganda kapag malamig. Ngayon pag mainit na, humihina ang kuryente. Pero dito mga bro, sa ganitong na-encounter ko na problema mga bro, ito pang-apat ng ganitong problema ito. So wala pa tayong video nito. Ito, possible din ito mangyari kasi ito nga yung nangyari. Tingnan nyo mga bro yung nangyari. Oh. Kung mapapansin nyo, bali yung gasolina, tinitingnan ko sana kung mayroong tubig. Ayan, kasi mga bro, kapag ka may tubig, alam nyo naman, di ba, yung gasolina at saka yung tubig, hindi naman talaga yung naghahalo. Mas mabigat po ang gasolina, ang tubig kumpara dun sa gasolina. Ngayon, kapag ka may tubig ang inyong tangke, possible na magkaroon ng tubig yung ating karburador. So, hindi naman makakapagpaandar ang tubig sa ating makina. Ngayon, may halo siyang gasolina. So, hagok din. Kaya pala ito, si bro. Shoutout kay bro. Ayan, oh. So, ayun mga bro, ito yung gusto kong i-share sa inyo. Ito yung naging problema niya talaga.
Uy.
Ano, tigas? Ito yung pinaka problema niya. Alam niyo kung bakit. Ayan, oh.
Baril mo.
Maraming laman yung tangke, pero tingnan niyo yung ano. Tingnan niyo yung ano. Ayan, oh. Ayan, oh. Wala na. Wala nang tumutulo. Oh. Wala nang tumutulo. Oh. Kaya mamamatay. Ngayon, pag pinagpahinga niyo siya, ayun, oh, meron naman, oh. Pag pinagpahinga niyo, oh, wala yan switch siya, diretso yan sa tangke, oh. <laughs> Wala na. Oh. Pag tinagtag, ayun, <laughs> meron naman.
May dala kang baril?
Wala. Kunin mo na yung sa'yo. Wala, di ako nagdala ng baril. Ayun mga bro. Ayun, oh, wala na, oh. Oh. Ngayon, pag ginalaw mo yan, magkakaroon na naman siya. So, ano ba yung problema? Possible na may problema mga bro is yung ating filter, yung ating fuel filter, madumi na po yan. So, palitan nyo na kung madumi yan. Ito ang problema nito. Ayan, oh. Pansinin nyo mga bro. Ha. Papakita ko sa inyo. Baka ganito ang problema niya kung ano-ano ang gagalawin nyo dito. Sa iba kasi mga bro, baka kung ano-ano ang sabihin na sira para lang lumaki yung labor, ano. Problema yan. Ayan, oh, ha. Bubuksan ko to. Bubuksan ko lang to. Pansinin nyo to. Ayan, oh. Bubuksan. Siya nga pala, kasama natin si paring Idol. Busy-busy na naman. Tignan mga bro, ha.
Umiiyak na.
Buksan ko to. Tingnan niyo yan, oh. Bubuksan ko na, ha. Charan. Eh, yan, oh. Binuksan ko. Tingnan niyo yung tagas ng gasolina, oh. Laki na. Yan. Saraduhan ko ulit. Yan, oh. Pag sinasaraduhan ko, ayan, sinaraduhan ko, ayan, humina na naman yung gasolina. Yung flow ng gasolina. So, ang pinaka problema talaga nito mga bro, ang pinaka problema talaga nito ay yung ating goma dito. Ayan. Yung goma, ayan, oh, tingnan mo, wala na, oh. Oh.
O, di ba? So pero yung hagok sa motor mga bro, marami po yung problema talaga. Marami possible na dahilan kung bakit humahagok yung isang makina. Isa na dyan yung ating wala sa timing. Ayan. Wala sa timing, mahinang kuryente, may tubig na gasolina. At ito na nga yung unang step na gagawin ko dito mga bro. Unang step, titignan ko kung mayroon tubig. Kaso nga, anong nangyari, wala ngang pumapatak. Kaya tinanong ko si bro kung mayroong laman yung tangke, marami naman laman yung tangke. Kaya ang problema talaga nito, wala sa kuryente kasi naman malakas, wala sa kuryente, wala rin yung may halong tubig. Ang pinaka problema niya is yung rubber dito sa ano. So ang solusyon na gagawin natin mga bro, babawasin natin ng konti. Kailangan kasi mga bro, yung gasolina, mayroong konting hangin na pumapasok dyan para tuloy-tuloy ang flow dito ng ano, kasi wala naman tayong vacuum, wala rin tayong pump. So ang nangyayari dito mga bro, ano siya, parang yung suction lang, yung pressure lang ng galing sa taas, yun lang ang tumutulak ng gasolina papunta sa karburador. Wala tayong kagaya ng mga Raider or Smash na vacuum. Wala tayong ganun. So rekta lang siya. Yan o, napakahina, di ba? Okay? So yun lang mga bro. Tapos ito ay i-full wave na rin natin siya. So meron tayong rectifier. So full wave natin, palitan na tayo ng rectifier.
May basahan na dyan, boss.
Tapos tune up na yan mga bro. So yung tune up tsaka yung full wave, hindi na natin gagawa ng video yan ano mga bro. Ang gusto ko lang i-share sa inyo, yung hagok sa motor, isa sa dahilan is yung charan. Ayan. Isang dahilan, yung ating takip lang pala. Kasi ang mangyayari kasi mga bro, baka kung ano-ano nyo yung gawin nyo sa motor, ang problema ay basic lang pala. Ba't mo pa tinanggal?
Ito.
Ito, dito kakalasin ko naman to eh.
Bakit?
Pupulib na natin to.
Huwag mo na ito. Ito. Oh.
Yan oh. Wala ano, di ba? Kawawa na talaga ang problema.
Ito, basa na.
Tambak na yung mababasahan mo bro.
Oo, marami tayo dyan.
Ayan oh. Oh. Bro, isa pa nga, para makita sa huling pagkakataon. Try natin. Buksan mo bro, buksan mo bro. Yan. Tingnan nyo mga bro, papabuksan natin kay bro. Oh, <laughs> lakas. Isa mo ulit. Okay na. Huli na natin bro. Huli na natin ang problema nito. Linisan na lang natin to. Kala ko bro kung ano na eh.
Hey, tukod.
Tukod parehas.
Ang tinan mo.
Tukod na. Ay.
Sabi ko na sa iyo eh. Okay mga bro, so siguro hanggang dito lang yung video natin ano.
Oh.
Sana meron kayong natutunan sa simpleng tutorial natin. Yung mga basic troubleshooting lang tayo mga bro kung paano natin nalalaman ang isang sira ng motor. Kasi mahirap yan kung palit kayo ng palit. Ito yung pinapag-ipunan ko kay bro.
Isa pa.
Ayan o. <laughs> Ayan ang kailangan niyang pag-ipunan. Naka-welding yung ating engine sprocket. Paano na lang kapag ka naubos to? O, di ba? Pwede yan, gagrind rin ulit. Tapos palit bago, welding ulit. Pwede yun. Kaso hassle. Tuwing magpapalit kayo ng sprocket, welding kayo ng welding. Pwede naman yun.
Kaso mas mahal ang labor noon kasi tatanggalin nyo pa to eh. Papa-weld eh, grinderin, weldingin, grinderin, weldingin, ganun ang mangyayari dyan. Kaya sa isang gastusan, bili tayo ng ano, bili tayo ng counter shaft na axle, tapos pwede naman dukutin to mga bro kahit hindi nyo kalasin yung buong makina, tanggalin nyo lang yung magneto, tapos yung kabilang side, pwede natin dukutin to. Okay, so hanggang dito lang yung video natin. Shoutout kay bro. Iyan oh.